Nanawagan sa Comelec ang ilang mga opisyal ng Barangay Amboloto sa Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte dahil sa insidente ng pananakot at terorismo. Sa liham na ipinadala ni punong barangay ng Amboloto na si Loway Kate Sinsuat sa Comelec, nakaranas ng matinding takot ang mga residente sa nagdaang barangay at sangguniang kabataan eleksyon. Anya, inireklamo nila ang kaso ng terorismo na ginawa ng mahigit sa 20 tao na nanggigipit umano sa kanilang barangay, kaya't gumulo ang pamumuhay ng mga residente maging ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Ilang residente rin ang lumikas matapos na mag-ikot at kunan ng video ng dalawang pickup truck na pagmamayari umano ni Asnawi Jojo Limbona at ng kanyang asawa na si Hejira Limbona na isang Mindanao State University Maguindanao Chancellor. Maging sa mismong botohan ay na makikita sa CCTV ang mag-asawa na kinokontrol umano ang isang presinto kung saan ginagamit nila ang makinarya ng universidad. Isang poll watcher din umano ang nagreklamo matapos sa suntukin ni Limbona dahil sa magkaibang sinusuportahan sa politika. Bago kitang barangay Amboloto ay bahagi ng sinusulong na dibisyon ng Datu Odin Sinsuat na hinihinalang isa sa mga dahilan ng pananakot. Bukod sa Comelec, nanawagan rin si Sinsuat sa PNP, AFP at iba pang ahensya ng pamahalaan na tutukan ang kaso ng karahasan sa kanilang barangay. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.